Kung hindi ka pa rin umaasenso ngayon, may malaki kang pagkakamali na ayaw mo aminin. Tanong ko lang, bakit hanggang ngayon wala pa rin nangyayari? Baka kasi ikaw din ginagawa ang mga pagkakamaling ito. Alam mo ba kung ano ang isa sa mga pinakamalalalim na dahilan kung bakit hindi umaasenso ang karamihan sa atin? Hindi kahirapan. Hindi kakulangan sa talento. Hindi rin swerte. Kundi, contentment disguised as laziness. Yung pakiramdam na okay na to, yung mindset na pwede na, at yung pagkapit sa ideyang at least may trabaho ako. Ito ang nakakasilaw na trap. Isang bitag na maraming Pilipino ang hindi namamalayang nahulog na. Kasi sa totoo lang, ang comfort zone ay hindi komportable, kundi nakakahadlang. Parang kulungan. Tahimik. Walang sakit. Pero pinipigilan kang lumipad. Hinaharangan ka sa posibilidad ng paglago. Tinatanggal ang gutom mong mangarap. Habang sinasabi mo okay na to, may mga taong mas mahirap pa ang sitwasyon kaysa sayo. Pero lumalaban. Gumigising ng mas maaga. Nag-aaral online kahit kapos sa load. Nag-iipon kahit barya lang kada araw. Nagbabasa ng libro habang nasa jeep. Nanunuod ng mga self-development videos, imbes na puro entertainment. At ikaw? Kailan ka huling nag-invest sa sarili mo? Hindi ko tinutukoy ang bago mong cellphone, ha? Hindi yung bagong damit o bagong sapatos. Kailan mo huling tinaya ang oras mo para matuto? Kailan mo huling sinubukang gumawa ng bagay na hindi ka komportable? Dahil kung palagi mong pipiliin ang madali mga gawaing, sanay ka na. At ang okay na to mentality, handa ka na rin tanggapin na hanggang dyan ka lang. Pero kung ramdam mong hindi ka ginawa para lang mabuhay sa bare minimum, kung alam mong may mas kaya ka pa, kung nararamdaman mong may tinatago ka pang potensyal na natutulog sa loob mo, eto na ang oras para gumising. Umalis ka sa comfort zone mo. Lumabas ka sa bitag ng pwede na. Dahil ang tunay na pag-asenso, nagsisimula sa desisyong ayaw mo nang manatili sa kung nasaan ka ngayon. Sino sa inyo ang nakarealize na matagal na pala kayong natrap sa comfort zone? Comment mo na untog ako kung ikaw yon.
Isa ito sa mga pinakamalalang pagkakamali na hindi agad napapansin. Gusto ng pera, pero ayaw magbigay ng halaga. Karamihan sa atin, ang unang tanong ay, magkano kita dyan? Imbes na, anong problema ang masosolusyonan ko sa produktong ito? Kaya maraming Pilipino ang nahuhulog sa bitag ng mga get-rich-quick schemes. Bakit? Kasi gustong yumaman agad-agad, ayaw dumaan sa proseso, ayaw magantay, ayaw magbigay ng value. Isang text lang, double your money in thirty days. Boom, click agad. Kasi sa isip ng marami, pera muna, value mamaya. Pero sa totoo lang, walang shortcut sa tunay na pagyaman. Ang tunay na mayaman, ito ang mindset. Paano ako makakatulong sa mas maraming tao na kusa silang gustong bayaran ako? Yan ang tanong ng isang entrepreneur. Yan ang tanong ng isang negosyante. Hindi lang basta diskarte, may mission. Hindi lang basta kita, may purpose. Tandaan mo, ang pera ay bunga, hindi ugat. Bunga ng value na ibinibigay mo sa iba. Pwedeng hindi ikaw ang pinakamatalino. Pwedeng hindi ikaw ang may pinakamaraming koneksyon. Pero kung malinaw ang misyon mo at consistent kang nagbibigay ng solusyon sa problema ng iba, susunod at susunod ang pera. At sa dulo ng araw, ang pinakamahalagang tanong, may naitulong ba ako sa iba ngayon? Kasi kapag meron, may halaga kang nilikha. At ang halaga, yun ang binabayaran sa'yo. Wala akong puhunan. Di pa ako ready. Baka mapahiya ako. Ilan sa mga linyang ito? Ikaw na rin ba ang nagsabi? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Maraming Pilipino ang may malalaking pangarap, pero takot magsimula sa maliit. Gustong magnegosyo, pero ayaw magbenta online ng t-shirt o street food. Gustong magka-restaurant, pero ayaw magtinda ng kakanin sa sidewalk. Gustong maging milyonaryo, pero ayaw dumaan sa pagkakalkal ng barya. Bakit nga ba? Pride. Hindi kulang sa talento ang Pilipino, hindi kulang sa sipag. Pero minsan, ang tunay na kalaban ay hiya. Hiya na baka sabihin ng iba, yan lang ang kaya niya? Hiya na baka magkamali? Pero ito ang tanong, mas pipiliin mo bang magmukhang mahirap ngayon habang nagsusumikap?
O habang buhay ka na lang, mananatiling totoo sa sinasabi mong mahirap ka? Kasi ang totoo, walang nakakahiya sa pagsisimula. Walang nakakahiya sa pagtitinda. Walang nakakahiya sa pagiging baguhan. Ang nakakahiya, yung wala ka nang ginagawa. Pero daing ka pa ng daing. Reklamo ka ng reklamo. Lahat ng bagay, may dahilan kung bakit hindi mo magawa. Pero kahit isa, wala kang sinubukan. Look around you. Ang daming matagumpay na tao na nagsimula sa maliit. Yung iba, kariton lang ang puhunan. Yung iba, tindera ng isaw, yosi, load, ukay-ukay. Pero dahil hindi sila nahiya sa maliit, lumaki. At habang ang iba, busy sa pagtingin kung gaano kaliit ang sinimulan mo, ikaw tahimik kang lumalago. Kaya kung may pangarap ka, simulan mo kahit maliit. Kahit cellphone lang gamit mo. Kahit piso lang ang tubo mo. Kahit isang customer lang sa unang linggo. Kasi, ang mahalaga, nag-umpisa ka. At ikaw, kailan ka magsisimula?
Isa pa sa mga tahimik pero malupit na kalaban ng pag-asenso, instant gratification. O yung pakiramdam na gusto mo agad makuha ang reward na yon. Yung tipong sumweldo, bili agad. Wala pang twenty-four oras, ubos na. Hindi pa nababayaran ng bills, may bagong sapatos na. May sale, swipe lang. Kahit hindi kailangan, basta may discount at may libreng shipping, go na agad. Ayaw maghintay. Laging gusto ng madalian, mabilisan, walang effort. Tipong gusto yumaman, pero ayaw pagdaanan ang proseso. Pero alam mo ba kung sino talaga ang umuunlad? Yung marunong magtiis. Yung bihasa sa delayed gratification. Ito yung mga taong kayang ipagpaliban ang aliw ngayon para sa tagumpay bukas. Yung imbes na gumastos, iniipon. Yung hindi nagpapadala sa uso dahil may mas mahalagang plano. Ito yung habang ang iba ay nagpapahinga, sila ay nagtatrabaho. Tahimik, pero tuloy-tuloy. Ang yaman, hindi biglaan. Ang tagumpay, hindi one-click checkout. Ito ay bunga ng disiplina, sakripisyo, at paghintay.
Ngayon, tanong ko sa'yo, ano ang kaya mong isakripisyo ngayon para sa mas maginhawang buhay bukas? Kaya mo bang i-delay ang luho para sa tunay na yaman? Kaya mo bang tanggihan ang saya ngayon para sa mas malaking ginhawa sa hinaharap? Dahil tandaan, ang tunay na asenso pinaghihintay at pinaghihirapan. Ikaw, nahuhulog ka rin ba sa cycle ng instant gratification?
Ngayong dalawang libo dalawampu't lima, hindi na sikreto. Mabilis ang pagbabago. At kung hindi ka sasabay, iiwan ka talaga ng panahon. Halos lahat ng industriya naapektuhan na ng A I at automation. May mga trabahong dati in demand, ngayon unti-unting nawawala. Call centers, nababawasan. Data entry, automated na. Even creatives, may A I na rin gumagawa ng design, script, music, kahit videos. Ang tanong, naghahanda ka ba o nagbubulag-bulagan ka pa rin? Marami sa atin, stuck sa old mindset. Basta may trabaho ako, okay na to. Di ko na kailangan matuto ng bago, sanay na ako sa ginagawa ko. Pero habang iniisip mo yan, may ibang tao na nagsasanay sa bagong skills, A I tools, freelancing, digital marketing, e-commerce, content creation. Ito ang katotohanan. Sa A I age, hindi tamad ang tunay na kalaban, kundi yung taong ayaw matuto ng bago. Hindi mo kailangang maging tech expert. Pero kung gusto mong umasenso, kailangan mong mag-adapt. Kahit simpleng skill sa Canva, basic A I writing tools, o marunong magbenta online, malaking tulong na yan. Tandaan, hindi ka mapapalitan ng A I kung kaya mong gamitin ito para mas mapalakas ka. Kaya bago mo sisihin ang gobyerno, ekonomiya o kapalaran, tanungin mo muna ang sarili mo. Ako ba umaayon sa panahon o ako mismo ang dahilan kung bakit ako naiiwan? Kung umabot ka dito, malamang isa ka sa iilang tao na gustong talagang matuto. Kaya ngayong alam mo na ang mga dahilan kung bakit hindi umaasenso ang karamihan, may tanong ako sa'yo. Anong isa sa mga mali na to ang ginagawa mo rin? At anong gagawin mo para matigil to simula ngayon? Kung seryoso ka sa pagbabago, i-comment mo, "Tama na, panahon na para umasenso." At kung gusto mong matuto pa ng legit na diskarte, mindset, at income strategies, i-like, i-subscribe, at i-share mo na tong video. Dahil ang yaman, hindi para sa lahat. Pero pwede sa'yo kung pipiliin mong magsimula ngayon.